DepEd at DOST, pinapalakas ang kurikulum ng STEM sa bansa. Nagkaroon ng pagtutulungan ng Department of Education at Department of Science and Technology upang mapaigting ang Science, Technology, Engineering and Mathematics o STEM curriculum ng mga paaralan sa bansa at pagkaloob ng magandang karanasan para sa pag-aaral na kabilang sa STEM.
Layunin ng dalawang ahensya na manghikayat at mapaunlad ang STEM curriculum sa mga paaralan, pagsasanay sa mga guro at pagbibigay ng scholarships at advanced na mga pananaliksik at impormasyon sa mga mag-aaral.
Liban rito, magbibigay din ng DOST ng access para sa kanilang pasilidad at mga kagamitan. Dahil dito, ang mga guro ay magkakaroon ng gabay sa mas pinalawak at epektibo na edukasyon para sa STEM. Habang ang gampanin naman ng DepEd sa pagpapalawig nito ay masiguro ang maayos na pag-implementa nito na hindi nilalabag ang polisiya.
As a STEM student, pabor po akong paigtingin ang STEM curriculum ng bansa dahil pinapahalaga nito ang future naming mga STEM students.
Kinikilala rin ng gobyerno ang kahalagahan nito para sa hinaharap ng mga kabataan sa agham at teknolohiya sa Pilipinas, kaya suportado sila sa pagpapalakas nito. Ang kolaborasyong ito ay magtatawid para sa mas epektibo at komprehensibong pagtuturo sa STEM.